Pinakaayaw kong pakiramdam. Yung wala akong magawa. Tapos, umaasa ako sa ibang tao. Ayaw na ayaw ko yun. Pero, sa pagkakataong ito, bilang kaibigan mo, kailangan ko ng pabor mo. Kailangan ko makita yung nanay ko. Kailangan ko pumunta sa presinto. Kailangan ko siya makita. Naiintindihan ko kung hindi mo ako mapagbibigyan. Pero kailangan ko ng tulong ng ibang tao. Baka pwede mong puntahan si Ate Delia para samahan niya ako sa presinto. Kailangan ko talaga makita yung nanay ko, Yago. Kailangan niya ako doon.
Hindi mo kailangan si Ate Delia. Ako mismo sasama sa'yo sa presinto. Diba? Nangako tayo sa isa't isa bilang magkaibigan na nandito tayo para sa isa't isa. Nandito ako, Carmela. Nandito ako para sa'yo. Hmm? Nandito ako.
Mayor,